Totoo nga ba na ang pagtawa ay nagpapalakas ng ating immune system? Patunayan natin yan sa report na ito. Sabi nga nila, kapag may problema ka, itawa mo lang dahil nakakapagpagaan ito ng ating kalooban. Pero totoo nga bang nakakabuti ito sa ating immune system? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Dr. Lee Burke na ang pagtawa ay nagpapababa ng level ng stress hormones tulad ng cortisol na kilalang nagpapahina sa immune system. Dagdag pa ni Dr. Karen Yakubibianu na ang mga batang may pneumonia na binisita ng mga medical clowns ay mas mabilis gumaling kumpara sa mga hindi nakatanggap ng ganitong interbensyon. Ipinakikita nito na ang kasiyahan at pagtawa ay may direktang epekto sa pagpapabuti ng kalusugan. Ayon naman sa Mayo Clinic, ang positibong pag-iisip na dulot ng pagtawa ay nagpapalabas ng neuropeptides na tumutulong sa paglaban sa stress at posibleng mas seryosong sakit. Kaya naman ang payo ng mga eksperto na ang pagtawa ay hindi lamang nagpapasaya, kundi may mahalagang papel din sa pagpapalakas ng ating immune system at pangkalahatang kalusugan. Sa madaling salita, tunay ngang laughter is the best medicine.